Ngayon guys, update muna to sa iyo sa aming mga talong. Sa mga pananim namin dito, tingnan nyo. Pagkatapos ng bagyo, ganito. Oh, hanggang ngayon, oh, malakas pa rin yung hangin dito sa amin. Oh, tingnan nyo mga puno ng mga niyog. Yan, oh. Buti na lang mababa yun dito. Yung pinagtaniman namin ng talong. Oh. Tingnan nyo yung mga talong namin dito, puro ng mga sanga. Nabali. Oh, nabali ng hangin. Yun, oh. Tingnan nyo guys. Yun, oh. Ito. Yun, oh. Nabali. Ang daming bali guys. Yan. Ito. Ito pa. Ito guys, oh. Madaming bali. Madaming bali. Kawawa yung mga pananim namin. Dahil sa bagyo. Puro bali. Ito. Tingnan nyo guys. Hanggang ngayon, di pa humuhupa yung hangin. Ang lakas pa rin. Ano. Kita nyo naman.